Tahimik pero matatag. Narito ang isang dark psychology guide para sa lihim na kumpiyansa. Hindi ka mahina, tahimik ka lang. Marami ang nag-iisip, kapag tahimik ang isang tao, mahina siya. Wala siyang boses, wala siyang laban. Pero ang totoo, sa ilalim ng katahimikan ay pwedeng may nakakubling kapangyarihan. Ang uri ng kumpiyansa na hindi kailangan ipagsigawan. Ang gabay na ito ay para sa iyo. Ang taong hindi palasalita pero gustong makaramdam ng lakas sa loob, sa utak at sa kilos. Hindi ito tipikal na self-help. Ito ay may kaunting dilim, psychological weapon para sa sariling pag-angat. Una, ang katahimikan ay lakas. The less you speak, the more they listen. Ang taong tahimik ay misteryo. At ang misteryo ay puwersa. Kapag hindi ka agad naglalabas ng opinyon, pinapalakas mo ang impact ng bawat salitang lalabas. Gamitin ito sa meeting, sa klase, sa barkadahan, obserbahan muna at kapag nagsalita ka, siguraduhin may laman, hindi sa dami, kundi sa bigat. Ikalawa, tingnan ng may laman. Eye contact is quiet dominance. Hindi mo kailangang matakot, pero huwag mong iwasan ang tingin. Ang taong kayang tumingin ng diretso ay nagbibigay ng signal, hindi ako takot, hindi ako atrasado. Practice, araw-araw sa salamin. Tingnan ang sarili at sabihin, ako ang may kontrol. Ikatlo, utak mo ang labanan. Inner voice mo dapat, leader na. Bago pumasok sa kahit anong social situation, kailangan mo ng mental rehearsal. Sabihin mo sa sarili mo, ako ang magdadala ng presence. Hindi nila ako kailangan kilalanin para ma-feel nila ako. Power mantra. Tahimik ako pero hindi ako invisible. Pang-apat, paggalaw ng may puwersa. Katawan ang una nilang nababasa. Tumindig ng diretso, bawal ang pagbaluktot ng likod o pagyuko. Iwasan ang pag-cross ng arms. Signal ito ng pagkakulong. Tips. Bago lumabas ng bahay, gawin ang power pose. Kamay sa bewang, dibdib labas, mata diretso, 2 minutes, instant reset ng utak. Ikalima, mirroring. Lihim na sandata. Ang pamilyar ay kaaya-aya. Kapag banayad mong ginaya ang kilos ng kausap mo, hawak ng tasa, tikas ng upo, tono ng boses, nararamdaman nila ang vibes mo. Result, naa-attract sila sa presence mo. Kahit di mo alam, nagkakaroon ng connection ng walang sapilitang effort. Ika-anim, project authority kahit walang title. Assume mo muna susunod sila bago sila magpasya kung sino ka. Ikaw na lang ang magdesisyon sa sarili mong presensya. Kahit di ka boss, kahit di ka sikat, lakaran mo ang espasyo na parang alam mong karapat-dapat kang nandun. Confidence is not always shown. Minsan nararamdaman lang. I-project mo yon silently. Kumpiyansa, hindi kailangan ng ingay. Hindi lahat ng alpha ay maingay. Hindi lahat ng leader ay nagsisigaw. Minsan ang tunay na lakas ay nasa taong hindi kailangan patunayan ang sarili. Dahil alam niya kung sino siya. Ikaw yun.